Talaga ako. Saan siya dumating?
Bisyosa video to. Video nga to! Bisyosa ka.
Hindi, buti nga.
Pangit mo rin.
Kala mo maganda ka?
Oo.
Hi!
Kamusta naman ang practice?
Masaya! Napagod kami.
Ay, grabe, napagod kami.
Napagod na pilayan nila.
Malapit ng ano.
Hi, Carol.
Nag-enjoy. May hospital na ako.
Nag-enjoy kami, nag-enjoy.
Pangit mo, Abi.
Pangit mo rin.
Ay, Jo, ba't ngayon ka lang? Jo, ngayon ka lang.
Nag-DM nga ako, nag-text ako pala.
Oh, ba't pumunta ka pa dito?
Oh, ba't ka pa pumunta dito?
Lilipat daw sila.
Abutan ka dito. Ay, Jen, saan ka pupunta?
CR, CR, CR.
Ah.
Nilandi yan.
Babar. Ay, saan? Sa Emba?
Di ba yung CR?
Saan? White Ab? Nakubaw.
Sinabi ako, simple lang.
Fran, saan ka punta? Uwi ka na?
Parang wala lang.
Pipi pala siya. Pipi pala siya, no? Fran, saan ka punta?
Kala ko ano.
Ah, saan lang.
How's the practice?
Wow, it's so very exciting.
Kaya nga eh.
Nanalo tayo.
Pang Aga nga namin natapos mag-practice eh.
Pang UAAP level na talaga yung cheering namin.
<laughs>
Mga ganyan. Or you. Wala na makakatalo sa amin.
Ren, in love ka ba ngayon?
Hindi.
Aww.
Oo. Wala siyang pimple kaya.
<laughs>
Eh ako madami. Yay. Dumi lang kasi yan, career eh. We're bacteria. Baka mawawala yan.
Ay, Rim, tumira ka na dyan sa CR.
Oo nga, ano ba yan? CR girl?
Buhok lang.
Buko lang? Kanina ka pa? Buko lang yan?
Ay, ikaw ba? Buhok lang. Kaya na lang kumukulot yung buhok ko.